Kung mahilig ka nga pala magkalikot ng bike mo o di kaya naman namomroblema ka sa pagpark nito, try mo tong bike repair stand na gamit ko mga paps. Good day mga paps, may dumating na naman nga palang bike repair stand at bubuuin natin siya para magamit. Kasama na nga rin pala dito yung mga tools na pangkabit pati na yung mga tornilyo. Tapos ito naman yung manual na magiging guide natin sa pagkakabit. So ang una natin gagawin ay kakabit natin itong maliit sa pagitan nitong dalawa. Tapos ang gagamitin natin ay itong pinakamahabang screw tapos ilalak natin siya sa dulo gamit to. Iikot lang natin yan dyan hanggang sa maigpitan na siya. Tapos magiging ganito na yung itsura niya mga paps. Sunod naman ay yung kabilang side, may butas na yun kaya ipapasok mo na lang tapos ilalak mo siya gamit tong maliliit na tornilyo. Allen type nga pala yung kailangan dito pero no worries kasi may allen na din siyang kasama. Kapag nahigpitan mo na silang dalawa ay ganito na yung magiging itsura niya. Sunod naman ay yung kabilang stand niya, bali yung gantong kalalaki na screw yung gagamitin mo. Ipapasok mo lang yan sa ilalim tapos ilalak mo gamit tong mga to. Tapos yun, ganito na yung magiging itsura niya mga paps. Pwede na din natin ilagay tong mga to sa bawat side niya at ganito siya kapag nakabit mo na. You know, swabe, okay na. Sunod naman ay itong pinakamahaba. Madali na lang to ikabit kasi papasok mo na lang siya tapos pipindutin mo dito sa likod para bumaba at maglock. At ang last ay itong mga hook niya. Bale marami kang option dito kung saan mo siya trip ikabit, ikaw na lang yung bahalang pumili. So kailangan mo muna lagyan nito tapos pwede mo na siya ipasok at ilock gamit to. Ganun lang din yung gagawin mo sa kabila at ganito yung magiging resulta niya. You know, swabe, nabuo na natin itong bike repair stand. So pwede na natin itong gamitin sa pagtotono, paglilinis, pagre-repack at syempre sa pagpapark. Malaking tulong to mga paps para di na kayo mahirapan pag nag-aayos at maiwasan ng pagkaipit ng mga kamay. So kung gusto nyo nga pala nito ay nandiyan lang yun sa yellow basket. Yun lang, ride safe palagi.